Kyrie Irving versus Anthony Edwards, abay nagduelo nga ang dalawa sa labang ito pero grabe itong si Kyrie Irving, mama mode. Kahit dino-double team, todo buhat pa rin sa kanyang team. Si Edwards naman abay hype sa kanyang mga ginawa at away naman ang hanap dito ni Maxi Kleber. Rematch ng last year's Western Conference Finals, Minnesota Timberwolves versus Dallas Mavericks. Huwag na natin patagalin, mga idol, start na tayo sa first quarter. Well, very sloppy ang umpisa ng dalawang team dito. Marami nga silang mintes at panay foul ang nangyari sa first 6 minutes ng ating laban. Ang score natin ay tied at 8 points at combined for 4 for 17 ang two teams sa field sa ating first timeout. After niyan ay palitan nga ng maangas na moves itong si Edwards at Kyrie Irving, highlight plays ang kanilang ginawa. At lalayo nga sana ang Minnesota Timberwolves dito sa last minutes. Kaso nakabawi nga ang second unit ng Mavs at nakuha pa nga nila ang lamang 22-17 after ng ating first quarter. Second quarter natin, the cold shooting continues ng dalawang koponan kaya in the paint ang atake nila. At itong si McDaniels at Randle ang nanguna para nga sa Timberwolves. Kaya naman nakadikit na sila sa Dallas 34-32 at tumawag ng timeout itong si Coach Jason Kidd. After timeout, abay tuloy-tuloy na ang opensa ng Wolves. Breakdown defensively pa ang Mavs at nabawi na ang lamang sa kanila. Kaya nagsunog na naman ang timeout itong si Coach Kidd. The Wolves defense are breaking down on Kyrie Irving at ganoon din naman ang Mavs defense dito kay Edwards. Kaya ang mga role players nila muna ang gumagawa sa opensa. At si Ant-Man, nice pass kay Gobert kaso hindi nakuha ng maayos, na inis nga siya. Pero bumawi naman si Rudy ng poster dunk niya dito. At natapos ang second quarter natin na may 2-point lead ang Wolves, 55-53. PJ Washington ang leading scorer so far with 16 points at the half. Dito nga sa ating third quarter, Edwards tumutulong na sa opensa ng kanyang team kaya't nakapag-build sila ng 6-point lead. Kaya bumawi na rin agad itong si Kyrie Irving, 2-point jumper niya na nag-spark ng Dallas offense at na-tie na nila ang laban at 67 points. At nabubuhay na nga talaga ang opensa dito ni Kyrie Irving at 7 points agad ang iniscore niya pero hindi naman nagpahuli itong si Edwards and he is answering Kyrie Irving para nga panatilihin ang lamang sa kanilang team. Angas pa ng kanyang one hand dunk dito, hype nga siya pagtapos and then nice defense kay Dinwiddie. At mag-aaway pa dito itong si Kleber at McDaniels. At sa pagtatapos nga ng ating third quarter ay nanatili tayong close game, 86-82. Ang lamang nga dyan ay Minnesota Timberwolves. Itong si Kyrie Irving up to 20 points and 6 assists na. Itong si Edwards naman 18 points and 6 assists din. Fourth quarter natin, itong si Naz Reid, back-to-back 3-pointer binigay sa Dallas at may 10-point lead na sila bigla. At dino-double team nga dito si Kyrie Irving ng Wolves defense at nagresulta yan ng maganda dahil naging 12 points na ang lamang nila. Timeout dyan si Coach Jason Kidd.
At pinagpatuloy nga ang pag-double team ng Wolves dito kay Kyrie. Pero parang hindi niya masyadong dama ito as he makes another bucket. Tapos great play pa dito na nagresulta naman ng timeout para sa Minnesota Timberwolves. After timeout, ang Dallas naman ang nag-double team kay Edwards na nagbukas ng laban kung saan si Kyrie Irving ginawa na lang 1-point game ang labang ito. But the Wolves quickly answers at binalik nila sa 106-100 ang lamang nila with 4 minutes left. At sa ating pagtatapos, abay nakahabol pang Dallas Mavericks dito kung saan naging 1-point game pa nga tayo. After yan ang clutch 3-pointer dito ni Kyrie Irving. Pero sa huli ay kinapos na nga sila, mga idol, naka-get away nga ng W. Ito ang Minnesota Timberwolves.